Hello guys, share ko lang yung lugar namin dito, yung bagong tinitirahan ko dito sa Yamaguchi. Yan, mata. Lapit kami sa bundok. Ako ay mag ano ngayon, go grocery, pupunta ako doon sa, sa supermarket. Pero ito, ito yung dadaanan ko. Medyo sa ibabaw nga pala kami ng bundok. Yan. Ang ganda dito, tahimik, walang mga marites sa buhay. Yan, daanan natin. Madalang ang nadaan dito sa sasakyan. Yun, may isa. Ayan o. Ano kaya to dito? Company. Ah. Ibang iba dun sa dati kong company sa una. Sa una, sa Tokyo kami. Ngayon, dito naman ako sa kabundukan. Yun na, company. Oh, may libreng gabi dito ah.